May babasahin po ako sa inyo, message ito sa akin ng kapatid ko. Ang sabi niya, panood mo na po ito ate. Just wanna send this vid sa'yo. Naiyak po kasi ako. Ikaw ang naaalala ko kay Marian Rivera. Bukod sa kamukha mo siya, may pagkakahawig kayo ng mindset. When it comes parenting or motherhood, mas lalo po kitang namiss. Ay, naiyak. I love you po ate. Kasi dito yung video na to sa TikTok, papanood dito paano si Marian Rivera sa mga anak niya. Pagkakapareho po kami na parenting style. Paano pinapalaki yung mga anak nila na iwas sa paggamit ng gadget or mga iPad. Share ko sa inyo yung mga personal tips, yung mga ginagawa ko kung bakit mga anak namin, madalang lang silang manood sa mga TV. Wala nga kami TV. <laughs> 4 tips para hindi masanay sa gadget ang bata o ang anak mo. Number 1, limit screen time. Imbes na binibigyan mo sila ng gadget para tumigil sa pag-iyak, offeran mo sila ng mga bagay na sa tingin mo eh magugustuhan nila. Hindi mo naman pwedeng sabihin hindi siya mahilig sa arts eh. Eh na-introduce mo na ba? Sinamahan mo ba siya nung gumagawa siya? Kailangan bigyan natin yan ng time. Kapag naunahan na ng iyak yung mga bata, mahirap nang gumana yung kanilang mga thinking brain. Meron kasing emotional brain and thinking brain. Kapag umiiyak na, nagwawala na yung bata, hindi na gumagana yung thinking brain, emotional na lang. Kaya ang nangyayari, pag umiiyak na talaga sila, kahit anong salita mo dyan, eh hindi na nila naiintindihan o nauunawaan. Iiyak na lang yan ng iiyak.
Acting lang po.
Meron pa isang tip pagka talagang iniiyakan ka niya, sabihin mo sa kanya, umiyak ka lang kung gusto mong umiyak. Kaya kunyari, gabi siya umiiyak. Pag nakita mo na nandyan na yung sun, tigil ka na, ha? Hanggat hindi pa lumalabas yung araw, huwag kang hihinto. Pag araw naman siyang umiiyak, sabihin mo naman sa kanya, hanggat hindi lumalabas yung moon, hanggat hindi dumidilim, huwag kang hihinto, ha? Umiyak ka lang ng umiyak hanggat wala pa si ano. Ewan ko lang talaga kung <laughs> di mangalay ang anak mo, di ba? Kapag mainit ang ulo mo at sumisigaw, mas lalala yan. Nasabayan na ng galit mo. Tao ka lang naman. Pero syempre, kung gusto natin na mapahinto na nga sila at mapakalma sila, andyan tayo para umunawa, hindi para sabayan sila. Ilang taon ka na ba? Ilang taon na yung anak mo? Tayo talaga yung mag-a-adjust. Isa kasi yung anak ko umiiyak. Eh, napansin ko nga, yung iyak niya kasi is parang ano, donkey. Nak, ano, paano yung nga yung iyak mo na donkey? Ipakita mo sa kanila, paano yung iyak mong donkey. <laughs> Banggitin mo lang yun na yung iyak niya ay parang iyak donkey ah. Kaya, <laughs> iyak ano yung sa'yo na? Ano yan? Pusa. O, halika. Meron namang iyak pusa na tinatawag. Lagyan mo na ng sense of humor. Ano bang klaseng iyak meron ng anak mo? Anong klaseng iyak meron ka? Anong iyak yan?
Pusa.
Pusa. Pwede rin tuta, no? O, ayun. O, ate, pwede mong halintulad yung iyak niya sa mga hayop. Medyo nakakatawa lang talaga, pero effective yan. Pag nakita kasi ng anak mo na pinapakalma mo siya sa paraan na mapapatawa mo siya, mas madali siyang hihinto. Kaya kung kailangan nyo talagang maging strict sa time, halimbawa, kakain, iwasan nyo pong manood habang kumakain. Pag nasanay na sila na gano'n yung ginagawa ninyo, next time hindi na magre-reklamo yan. Mo nang manonood habang kumakain, enjoy mo na yung pagkain. They follow what they see, not what you say.
Pag sinasabi mo sa kanila na huwag mag-cellphone, huwag mag-gadget, pero ikaw naman, buong araw, hindi mo na sila kinakalaro, hindi mo na sila kinakausap, natural, yung anak mo magiging ganun din. Mas madali silang mapapasunod kung nakikita nila mismo sa'yo. Tip number 2, suportahan ang kanyang hilig o talento. Mahilig siya sa sports, sa swimming, mahilig kumanta. E paano kung swimming lesson, wala kaming pera? Actually, may mga magulang nagagawa niya ng paraan. Ini-enroll nila, hinahanapan nila ng mga scholarship, ng sponsor. Pagdating naman sa arts or sa mga creation, hindi naman kailangan kong gumastos ng gumastos dyan.
Pag-sort.
Pwede kayo mag-recycle, mag-DIY, mag-diorama kayo. Hindi kami masyadong bumibili ng mga laruan. Ang mga bata, maaga pa lang naturuan na sila paano mag-recycle, paano mag-create. Kaya mga laruan nila, paper doll sila, sila gumagawa. Yung isa kong anak, mahilig naman siya sa pagluluto. Pwede niyong regaluhan ng mga kitchen tools na pwede sa bata. I-guide na lang natin sila. Kapag ang mga anak mo hindi mag-gadget, expect mo na na medyo makalat yung bahay. Kasi maglalaro sila dyan, pe-paint sila dyan, marami silang mga ini-experiment na mga kung ano-ano. Pwede rin yung i-introduce mo sa mga bata yung mga halaman, bulaklak. Pwede nyo rin silang bilhan ng mga halaman na maliliit, na mga hindi naman alagain. Ayan, yung mga cactus, 50 pesos, 60 pesos, meron na po kayong mabibiling mga ganyang halaman. Number 3, turuan sa gawaing bahay. Hanggat maaga maturuan ng mga madadaling gawain. Patulungin mo sila sa pagliligpit ng mga unan, pagising nyo sa umaga, pagdi ka sa umaga, sa hapon, hapon ka gumigising. Nagsusulat na ang anak mo, marunong nang magbasa, ipalista mo. Anak, ano yung mga ililista natin, bibili natin sa grocery, sa palengke. Yung isa kong anak, siya na nagsasaing. Hanggat maaga, nagkakaroon sila ng sense of responsibility. May positive effect yun sa mga bata. Nakaka-proud sa magulang, at the same time, nagkakaroon din sila ng confidence na meron na pala silang kayang maitulong sa loob ng tahanan.
Tulong.
Okay, number 4 tip. Makipaglaro at maglaan ng oras sa kanila. Kahit anong bili mo ng mga laruan sa mga anak mo, kahit gaano pa kamamahal yan, kung hindi mo naman sila binibigyan ng oras, nakaka-guilty rin yun, lalo na pag working mommy ka or working daddy ka. Nagtatrabaho ka, ang day off mo is isang araw. Bigyan mo ng time yung family mo.
Araw.
Halimbawa, 20 minutes, 30 minutes, magkaroon kayo ng time together, kayo, pag off mo, kagagaling mo sa trabaho, or maglaan ng araw na araw nyo lang.
Lumabas.
Mamasyal kayo sa park. May mga park naman na libre na hindi mo na kailangan gumastos ng malaki. Yung mga anak naman natin, dahil bata nga sila, minsan lang silang uhaw sa oras at pakikipaglaro mo. Kasi pag lumaki na, may kanya-kanya na silang priority. Pag lumaki na yung mga bata, iba na yung mundo nila. Kaya habang sa'yo pa umiikot yan, samantalahin mo na. Hindi naman natin kailangan maging perfect dahil wala naman ganon. But at least, pag meron kang nakikitang pagkakamali or kakulangan, pinupunan mo to at tinatama. Pagka nadapa ka ngayong araw na ito, may guilt ka, nararamdaman, hindi ka nagawa or hindi ka nakapag-sorry. Hindi pa naman huli yung lahat. Pwede mo naman niyang baguhin. Maraming maraming salamat sa panonood. Ano yung pinaka nagustuhan nyo? Meron tayong isa pang topic, yung homeschooling. May question and answer po kasi yun. Antayin nyo lang po at darating din yan. God bless you and your family.
Thank you nga pala sa kapatid ko sa sinabi niyang yun. Iba pa rin yun, di ba? Kapag may mga nakaka-appreciate sa'yo, meron at meron talagang makaka-appreciate sa mga ginagawa mong maganda. Bonus na lang yung sabihan ka na kamukha ka ni Marian Rivera.